Hello mga kagapo! So nandito na naman tayo sa isang video mga gapo. Naalala nyo yung uh, nagpunta tayo dito mga gapo last month lang. So tingnan natin yung mga biik ni Mama Amay dito mga gapo. So grabe, napaka ano, napakabuyag, napakalusog. So tingnan natin mga gapo. Come on, come on. Grabe, napakalusog mga gapo. Tingnan nyo, no? Uh, huwag kayong magtaka mga gapo dahil ito na lang yung natira. Dahil yung iba eh, binili na ng mga ano dito, mga tao. So ito lang yung natira mga gapo, limang pieces, no? Limang biik na lang. Tingnan nyo yung mga <laughs> katawan nila mga gapo. Eh, grabe. Pwede na itong malitsyon mga kagapo. Ayan, so dito, dito. Ah, lapit, lapit. Ayan. So tingnan nyo yung mga lawas nila mga gapo, mga katawan nila, napakaganda boy. Napakaganda. One month pa ito ngayong uh, May ten, no? Mag one month pa lang mga gapo mula pagkawalay. So, grabe. Kung ganito yung mga, mga biik nyo mga gapo, napakaganda. So, ito yung ano, ito yung uh, resulta ng ano, ng feeds. Dara, oh. Ito yung ano, Ultra Pack na Hogs Pre-Starter mga gapo. Oh, pre-starter, hog pre-starter, no? At saka yun, mga gapo. So, wag na kayong uh, magdalawang isip na maggamit ng Ultra Pack mga gapo dahil makikita mo talaga yung napakagandang resulta, no, sa mga alaga mga gapo. At saka mga gapo, kung gusto nyo talagang ano, yung sustain ang kanilang paglaki, uh, bigyan nyo rin ito ng ano, ng ng vitamins mga gapo. So, ito rin, uh, maganda rin itong uh, vitamins, no? Ito yung ginagamit ni mama. So, ito yung dextrose powder, no? Dextrose powder, water soluble powder. So, inihalo ito sa tubig at saka kung wet feeding kayo mga gapo, no? Ihalo ito sa tubig, tapos yung tubig ihalo mo sa pagkain kung nag-apply kayo ng wet feeding, okay? So, balik kayo dito sa channel natin kung ano yung resulta ng mga alagang baboy nyo mga gapo, no? At saka kung gusto nyo rin, uh, try nyo yung uh, palaging ginagamit natin yung nakaraan, no? Yung Sagupaan Selectrogen Plus, no? Maganda rin yon. At maganda rin ito. Ito yung combination kasi ng uh, Ultra Pack mga gwapo eh. Ito yung combination. Dapat may vitamins at saka magandang feeds, no? At saka dapat bigyan natin sila ng tamang pakain kung gusto nyong uh, mabilis ang kanilang paglaki. At saka ano rin yung ano, uh, limpyuhin natin or linisin natin pala, pala parati.
Ang kanilang mga kulungan para ano sila ba? Para kondisyon. Okay? So kondisyon mga gapo. So ulit, ito dextrose powder, mabibili ito. So ilalagay ko sa link or sa ibaba, no? Uh, hanapin nyo lang, scroll scroll up nyo lang. Uh, ilalagay ko sa ano sa baba yung yung product na to para doon na lang kayo mag-order. Shopee, okay? So, yan mga gapo. So, try nyo na yung mga product natin na ini-endorse ko. Kaso, uh, hindi pa ako pinapansin ng Ultra Pack, no? Lagi akong nag-endorse ng Ultra Pack pero hindi pa ako pinansin ni Ultra Pack. At saka ni Sagupaan Electrogen Plus. Okay, so yun lang mga gapo. So, thank you for watching. Tito Gwapito the Explorer. Paalam!